So, ayan, dito tayo mag-access guys. Access tayo, third floor nga pala. Tayo mag-access. Oh, good day everyone. Yeah, welcome back again to my channel. Narito ako sa Central. Kabababa ko lang from the bus dahil uh, ako'y uh, ano to, um, dinala ko yung sapatos ni Bossing. Ayun, para ipa-repair. Ayan, nakita ko to guys. Uh, merong foundation, Stay Friends Foundation. Ano to? Na they are selling something for a charity. Ayan, ang daming mga toys. Ang daming mga toys guys. So tayo ay tayo guys ay mag uh, ano lang, mag uh, short video. Short video. Oh, kanina naman guys, yung isang uh, UNICEF naman, yung yung naka-red kanina. Uh, hindi ko na na-video guys. So they stopped me and asked to sign uh, those Christmas card na ipamimigay ata sa mga um, unfortunate children uh, dito sa Hong Kong. So kailangan mag-sign ka lang ng ano, magsulat ka lang ng something, a message, uh, short message para sa mga uh, bata daw. Ayun guys. At ako naman ay sumulat and they are ano, ino-offeran akong um, mag-donate. Uh, yung parang meron silang uh, monthly ba na mag-commit ka ng like uh, depende kung ilang bata ang iyong susuportahan. Pero sabi ko naman, um, sabi ko naman guys, meron na ako, uh, meron akong um, kina-charge ako ng UNICEF monthly, yung sa autopay ba. Meron na akong, nakakommit na ako ng like, uh, uh, magka, ewan ko kung magkano na yun yung um, monthly na monthly na kinukuha sa aking account para sa donation. Ayun yun. Kaya sabi ko, anyway guys, yan lang. Kasi wala akong premiere ngayon. Ayan, binigyan na ako ng time slot ng ating napakabuting, napakasingpot nga host natin nga Kabsat Ray. Thank you so much, Kabsat. Ayan, dito ako sa Central. Ayan, Pasko na talaga guys. Ayan, peak hours. Ang dami mga tao rito. Ayan, bawal mag-jaywalk. Pero ayan, nagmamadali sila. Kasi napaka-traffic naman guys. Ayan.
So dito na ako gagawa ng ano, ng like uh, few minutes, ano lang ha, few minutes <laughs> premiere natin. Ayan, watching the move of the uh, cars and uh, mga tao dito. Ayan, nagsilabasan na ang mga tao from their work. Ayan, so napaka-busy. Lalo na't uh, Christmas is coming. Ayan, Christmas on the way na ang mga tao. Ano na ngayon eh, um, like, um, marami ng mga appointment for Christmas dinner. Ayan, natapos na rin yung Christmas dinner namin with my uh, colleagues, ex-colleagues last time. Merong ano rito. Ayan. Uh, short video lang mga kapatid. Uh, ayan. Pasensya na sa aking video. Salamat, salamat sa inyong mga support. Yan. Ayan. Salamat, salamat sa pag... Uh, sa, thank you for your presence sa aking ano, premiere. Ayan, ito yung Stanley Street. Ayan, si pa, ano to, paakyat na ng Lan Kwai Fong. So, para mapahaba na lang ating uh, video, ayan, akyat na tayo, hindi na tayo magbabas. Akyat tayo sa bundok. Doon, ayan. Doon guys ang aking trabaho. Wait. Alam, nakikita nyo guys, yung sa taas, ay yung pink na yon. Yung umiikot na Happy New Year sa tuktok ng bundok. Ayun, doon ang aking puntahan, yung aking trabaho. Kung nagtaxi ako kanina guys, diretso na yung taxi doon. Pero kasi yung uh, aking uh, part-time, um, pinadala niya sa akin yung kanyang shoes pa, para i-repair daw. Kaya ayun, hindi ay na, hindi dumiretso yung aking sasakyan doon. Hindi na rin ako nag-taxi. Kasi guys, kung mag-taxi ako up to Central, uh, mahal. Pero pag dyan sa trabaho ko sa taas, medyo makakatipid ako. Ayan, so yun, ay, kaya nagbus ako kanina. So eto guys, ayan, paakyat ako ng bundok. Ayan, loop. Loop yan, pataas. Ito yung Lan Kwai Fong nga pala guys. Kung napapansin nyo, mga vlogger natin, mga kapwa nating vlogger dito sa Hong Kong, ayan, binablog nila, ayan, Wo On Lane, maraming kainan dyan. Napapansin nyo yung kanilang mga, minsan yung mga binablog nilang place. Ito yung sinasabi nilang Lan Kwai Fong na pag, uh, pag Christmas o kaya Halloween, punong-puno ng tao. So here, eto guys, ang Lan Kwai Fong.
So, ayan. So, diretso tayo. Ayan, ito yung California Tower. Ayun, maraming mga bar and restaurant na sikat doon. Ayan guys, ayan, galing tayo sa baba. So, let's keep on walking up. Ayan, paano mag ano doon guys? Access tayo ng ano. Access tayo doon sa isang hotel. Access tayo through lift ng isang hotel. May lift doon sa hotel para hindi ka aakyat yan sa bundok sa... Ayun, tignan nyo yung bus, oh. Yung mga bus nandoon. O, ganyan sa kataas. Mataas siya. Parang uh, third floor ata ang taas. Hindi tayo maglalakad sa stairs. Kaya kundi tayo ay mag-access doon sa may ano, sa building, sa may hotel. Ayan. Wow, ang gaganda na ng mga pagkagawa ng ano, Christmas na talaga. Oh. Christmas. Dami mga ano. So, ayan. Dito tayo mag-access guys sa building na ito. Or else, dyan tayo, oh. Aakyat sa may hagdan. Ay, hindi natin gagawin yan guys. Ayan, aakyat dapat sa hagdan hanggang doon. Pero hindi ko yan gagawin. Tayo guys ay mag-access dito sa may building na ito. Alright, alright. So, mapuputol guys ang ating ano, ang ating internet. Pero video lang naman ayan. Hanggang dito ko na lang guys i tapos ang aking premiere. Salamat sa inyo. Thank you again sa inyong support guys. So, ayan, yun yung like Lan Kwai Fong. Ayan, yan yung